Normal sa kanila pag nandyan ako sa pagpasko. Parang iba pag wala ako. Yung kaya, kaya ang masarap sa pakiramdam kasi yung parang bahagi na talaga ako ng pamilya nila. Yun, yun talaga yung bonus ko eh. Bonus na nakuha ko dito sa, sa, sa pagpasok ko rito sa show business. Yung bonus na para na ako naging miyembro ng pamilya ng napakaraming Pilipino. Bukod sa Showtime, yung Pasko talaga, parang bahagi na talaga ako ng selebrasyon ng Pasko ng maraming Pilipino. Kaya natutuwa ako pag sinasabi nila yon. Kaya eto na nga po, gumawa kami ng magandang pelikula para sa inyo. Para sa inyo po talaga ito, para sa pamilya ninyo.
Iikot ba kayo sa Christmas Day?
Yes, of course. Alam mo namang trip ko yun eh, di ba?
Wow.
Yung ikot ng ikot.
Oo. Inaabangan niya ng mga ano, ng mga manonood, yung pag-ikot nyo. Yung mapa ng S B nineteen, was it your personal choice to have that soundtrack in the movie?
Ang talagang unang-unang nakapagsabi niyan, si, ah, si Kriz Gazmen. Eh, alam ko yung mapa eh, kasi paborito ko yung mapa.
Huwag na patugtugin. Hmm.
Bago pa siya ginamit dito, paborito ko na siya. Napag-usapan na namin yung mapa sa, sa Showtime, na na-discuss na nga namin.
Sana wag nang patugtugin.
Nung una kong na, narinig yung mapa, nakakaiyak talaga siya.
Copyright.
Kahit yung ibang versions ng mapa, kahit yung pag pinapanood ko yung live performances ng, meron ng cert, meron isang live performance ng S B nineteen na kinanta nila yun ng mabagal, na iyak ako ng iyak, tas umiiyak din sila dun sa stage habang kinakanta. Sabi ko, napakaganda nun. Kaya nung pinitch yun ni, ni Kriz Gazmen, tas narinig na din nilang lahat, walang, walang tanong-tanong na bakit yan ganyan. Ang tanong lang na, namin lagi ay yung afford ba natin? Yung ganun. Kasi syempre, tipid tips din kami sa mga panahong ito, di ba? Hanggat maaari, di ba? Pero mabait yung S B nineteen eh. Mad- madali silang kausap. They are very generous. At happy sila, lalong-lalo na si Pablo, na nagamit yung kanta na, na ginawa niya, yung mapa dito sa pelikula namin. Kasi dream niya pala yon na maging soundtrack yung isang kantang ginawa niya. At ang laki lalo ng iginanda ng pelikula natin dahil dun sa soundtrack, no, Direk Joe?
Laki ng kinanda nung dahil
Direk.
Yes, um, kasi na-encapsulate niya kung ano yung message ng film.
kay S B nine. Caps.
Na-encapsulate niya uh, what it is that we're trying to tell, uh, the story that we're trying to impart to the audiences, especially the message.
Encapsulate what it is to message.
Na-encapsulate ng, ng song na yon. It's both bittersweet.
So,
It's, it's uh, parang binibigyan natin ng tribute, di ba? Yung, yung mapa. Uh, pero yung mapa na yan, maiintindihan nila din kung bakit siya mapa din para sa pelikula namin and how we were able to personalize it and make it really an important part of the story.
Alright. Okay. Uh, ito, interesting tong question na to kasi um, I'm sure marami makaka-relate dito. It's for siguro kung sino gusto sumagot, ha? Hanggang kailan ka pwedeng tum- Ay, naku, day.
Kung kayang sagutin ni Argus yan, nararamdaman ko. Napakahusay niyang anak ko na yan.
Hanggang kailan ka pwedeng tumanaw ng utang na loob sa pamilya mo? Applicable pa rin ba ang mga katagang nanay, tatay mo pa rin yan kahit toxic na sila sa buhay mo? So I think uh, isa to sa mga naging debate online, yung until when ka uh, magtatanaw ng utang na loob sa pamilya, na yung magiging tutulong sa pamilya.
tatanaw ng utang na loob.
So, Hanggang kailan? Siguro, who wants to answer? Miss Gladys Reyes daw, binolunteer.
Ba't ako kagad?
Kinabahan siya.
Ikaw naman, oh.
Sayang off-shoulder mo, no?
Kinabahan.
Kung mo sasagutin.
Ano ka ba?
Tatanggap ng award.
The question pala is from Ken Quinto of Kapamilya Kingdom.
Hello?
Oh.
<laughs> Hindi.
Masasagot ni Gladys yan. Pinaghandaan niya to.
Hindi.
Nagpa-cellophane nga ng burgundy ngayon yan.
Hindi. Alam mo yan. Talaga makintab talaga.
<laughs> Diba? Yung cellophane ng burgundy.
Makintab talaga yung buhok. Burgundy, luma naman.
<laughs> Very nineties. Pa-cellophane ng burgundy.
Hindi burgundy tawag dyan. Ano ka ba?
Mahogany copper brown.
Lu- luma.
Mahogany cover.
Luma, <laughs> luma na yung burgundy.
<laughs>
<laughs> Pero anyway, ah, ako kasi personally, ano, yung pagtanaw ng utang na loob, hindi kasi parang utang na loob ang yung tawag ko dun eh, di ba? Kasi kung ang pagtanaw ng utang na loob, yung dapat ba kailangan habang buhay mong tinutulungan yung pamilya mo dahil pagtanaw mo yun ng utang na loob sa kanila. Dahil, pero kasi hindi naman, hindi mo naman, hindi utang yun eh. Dahil syempre magkakapamilya kayo, di ba? Talaga namang normal dapat na nagtutulungan. Kung sino yung wala, yun ang tutulungan. Kung sino yung meron, yun ang tutulong. So para sa akin, more of, ayokong tawagin na utang na loob, kundi kung masaya ka, kusang loob. Yes, kusang loob. Kung para sa akin, hindi utang na loob, kusang loob. Ano, lalo na kung kusang loob talaga o kusa ka na gusto mong magbigay, masaya ka, nakita mo, marami kang napapasaya sa, hindi naman sa pamilya mo, no? Minsan pati kamag-anak mo, di ba? Na hindi ka napipilitan, yun kusang loob, masaya ka doon, okay yun. Ano? Basta as long as walang uh, namumuwersa sa'yo, di ba? Walang nag-oobliga sa'yo, para sa akin, kahit habang buhay kong gawin yon, kasi kusang loob ko yun.
Ay, wow.
Thank you for that wonderful, oh my gosh.
Grabe, no? Lalo na pa, lalo na pag na, lalo na pag naiilawan yung burgundy, no?
Nagwagi ang off-shoulder ko.
Ang luma.
Hindi, burgundy yan. Nakalimutan ko na yung tawag dyan eh.
Chestnut, chestnut brown.
Maroon! Something. Oh, maroon.
Chestnut brown.
Ano ka ba? Huwag mong ganyanin. Color my hair yan.
May, may kasama pang cellophane talaga yan, eh.
Hindi, alam mo, makintab talaga ang hair ko, ah, sis. <laughs>
Oo, iba talaga si Gladys.
Si ano, Via, I wanna ask you, ano pang
Ah, yes, si Via. Iba si Via.
Oo naman.
Oo.
Iba.
Pag, nako,